Pagpapadali ng sala, hindi rin madalas na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero sinabi niya pinakamainam kung hindi lang mahihirapan ang ummah. So dahil doon sa masakka, dahil sa mahirapan yung ummah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, dahil mahirapan tayo, ang pinakamainam na oras ng sala sa Isha ay late. Halimbawa, sa mga babae, pwede na sila magsala pagkatapos na pagkatapos ng adan. Yan ang pinakamainam. Ayyul a'mali afdal? Ano daw ang pinakamainam na gawain? So, isa sa sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha. As-salatu ala waqtiha. Ano ibig sabihin ng as-salatu ala waqtiha? Ibig sabihin, pagpasok ng oras ng sala, ang sunnah, magsala ka na agad. Ang sunnah, magsala ka na agad. Pero pinahihintulutan na ipagpaliban. Ano yung pagpaliban? Hanggat hindi pa papasok yung susunod na sala, pwede ka pang magsala. Pero hindi sa mainam.
Mas mainam sa pagkatapos ng
Yes.
Preferred din niya masala.
Oo. Pero pinahihintulutan yun. Katulad ng Fatiha, pinahintulutan, magdagdag ka ng surah pagkatapos ng Fatiha. Pero hindi sa mainam.
Hindi siya afdal.
Oo.
Pero ang mainam yung wala.
Yes, ang mainam is Fatiha lang, wala ng surah.